So what's up mga kapusa? For today's video, magsasakay tayo sa ulan papuntang Garcia. Dadayuhin natin yung birthday ni Ate Len. So yun guys, kahit malakas ang bagyo, tayo ay paparaon sa kanyang birthday. So actually guys, unexpected na makakasama ako kala Guyang kasi nga walang tao sa bahay. So yun, nag-hi pala si Guyang, yung aking best friend and ang aking palaging kabady sa lahat ng bagay. So, siya yung driver natin for this video guys. So, dadaan muna tayo sa gasolinan dahil baka tayo ay matirikan sa daan. Nga pala guys, sobrang tagal na din kasi na hindi ako nakapunta kana ate doon. So, try natin bumalik doon mga kapusa. Ayun. So, tapos na tayo magpagasolina. So, tayo ay hahada na at babaybayin ng sobrang lakas na ulan habang tayo ay nag uh, lalagalag. So yun guys, ito muna yung ating video ngayong araw dahil wala tayong video matino. So pagpasensya nyo na guys kasi biglaan na rin at ayoko namang sayangin yung oras na hindi ako makapag-video kasi sayang talaga. So ayan, ang bait ng aking guyang driver namin. Uh, shoutout pala sa loob, nasa loob ng tricycle si Pretty Girl at si ate. Shoutout, shoutout, shoutout na napakaligalig. Lagi nang nagrereklamo na may naampiyas daw na tubig. Abay, alangan, naulan eh. Alangan namang walang ampiyas diyan. Bawas-bawas eh. <laughs> Shout lang. Love you. Pero tunay yan guys. Nagrereklamo siya dahil daw may naampiyas. Eh wala pa ho kasing maayos na cover yung tricycle. Kaya pagpasensyaan mo na ah. So dito pala guys sa daanan namin may motor show. So napagkamalan ko pang car show. Napakabuna ko talaga. Oo. So yan. Madaming mga motor dyan guys. Siguro may mga vlogger din dyan na mga sikat kasi mahilig sila sa mga motor. So tayo, dahil wala man tayong motor, tricycle, tricycle muna tayo. So dito tayo dumaan sa uh, shortcut ang daanan para hindi tayo matraffic at saka yun, mabilis lang. Mabilis lang ang kapag di, doon dumaan. To, andini na tayo agad sa ano, Sa may crossing. Ewan ko saan are. Basta ako nagbibideo lang. Abay, pasensya na ho. Sa mga nakakaalam ho kung saan lugar are, abay mag-comment ho kayo din eh sa aking uh, comment section sa ibaba. At nang malaman ko ho kung saang lugar are, nang hindi na po tayo maghula-hulaan. Basta ako ay nagbibideo lang. At ako ho'y di man po ako napapapadpad din eh sa bandang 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 ano, uh, oo, ayun na, sa lugar na ito. Although nakakadaan ako pero hindi hindi ko hindi ko sa ulo ang mga lugar din eh, kaya pagpasensya nyo na. So ito talaga ang pinakagusto ko dito guys. So yan, yung malawak na parang napakaganda sa mata, diba guys? Napaka-berde. Parang utak ko, berde lang, ay siya. So yan guys, dito na naman tayo sa polluted area. Polluted ba talaga? Gaganda nga ng mga bahay dito guys eh. Ayan si kuya. Tuwang-tuwa siya dyan oh, nung binibidyoan ko siya dyan. Muntik na nga siyang matapilok eh sa pagdadrive. Ah, tapilok, huwag kang malito. Ayan, nag-i-enjoy siya na habang kinukuhaan ko siya. Ayan. Diba? Laki-laki ng mata niya. Dalawa pa. Alaman tatlo. <laughs> Ah, diba? Pagpasensya nyo na inyong kapusa mga guys kasi ngarag-aray. Bangag na bangag dahil nga sa sobrang lakas ng hampas ng hangin kanina at sobrang lamig. Yun, nalamigan na ho ang berdeng utak. At baka ho maya-maya ay magkaroon na din ako ng ubo. Ubo sa utak. Ay siya, mahirap iyang. Kaya kayo na ho ang mag-intindi sa aking mga sinasabi. At
Mga kapusa, please subscribe my YouTube channel sa mga bago pa lang po. Please subscribe and click the notification bell po para sa update ng aking mga video. Salamat! At pa-like and share na din po. Salamat.
Pakiwari ko yung nasa Rosario na ho kami at yung dalawa din yung kasama ko ay nag, ano na, nagbabangayan dahil uh, nag eh, mini-mini mo pa sila kung saan sila bibili ng diaper lang naman ni baby.
Ala ahoy, kainaman naman ang dalawang ari-aha. So yun mga kapusa, nakarating na kami sa bahay nila Ate Len. At yan, nikuha ko agad ang babyhan na yan. So baby, hindi mo pa ito napapanood sa ngayon. So I hope na mapanood mo ari sa paglaki mo at makita mo kung gaano ka namin kamahal. Ayan ang baby Kim Kim ng taon. So yun lang guys, bye bye!